Alright guys, ano pag-uusapan natin ngayon ay paano ba mag ano, uh, lagay ng basket or yellow basket sa TikTok Live. Ano, for example guys, is gusto nyo mag live selling. So ito guys, ano gamit ko, ito yung ginagamit ko ngayon, ito po yung pang live selling natin. Then itong isang ito ginagamit ko ngayon ay pang record po. Ano, so gagawin natin po, susubukan natin kung paano ba maglagay. Ano, so punta tayo dun sa Go Live. Ayan, try natin. Okay, may countdown. Then dito, okay lang natin to. Then dito guys, makikita yung shop. Pindutin natin yung shop. Then pagpunta mo sa shop, ayan, lalabas po ito. And wait lang po natin. Okay, medyo mabagal po yung ating pong signal, ano. So ayan, makikita mo guys dyan yung add product. Pindutin mo yung add product. Don't remind me, pindutin natin yan, got it. Then lalabas po dito yung mga product ninyo, ano. So i-add nyo lang po, halimbawa ito yung uh, plus size fashion, i-add nyo. Then pwede guys dito mag-add ng multiple ano ano item, ano. So sa ano natin, sa yellow basket natin pag live. Pero pag yung uploaded videos, isang ano lang po, isang item lang po ang pwede nating i-add, ano. So pindutin lang natin yung add. So mabagal yung signal natin kaya ganun, ano. But anyway guys, pipindutin lang natin yung add, then malalaman natin kung ano pa yung susunod na step na pwede natin gawin, ano. Ayan, pindutin natin yung add. So ang tagal. Ang bagal ng signal natin. Okay, makikita nyo guys na add na siya. Add ulit natin yung isa. Then, wait lang po natin. So, for example, yun na lang, ano, isa muna yung na-add natin. So, labas tayo. Nandito tayo sa live natin. Once na mag-o-order po sila sa ano mo, sa live mo, nandun na po yun sa yellow basket mo, ano. So, pag naka-live ka na, makikita yan dyan po yung iyo pong yellow basket. But, ganun po dapat ang gagawin nyo, no? So, makikita nyo guys yan, nandito na po yung mga product natin, ano. Ayan po, kung gusto nyo mag-add, pindutin nyo lang po uli yung add. Ayan. Ayan po, ano, pindutin nyo lang add kung gusto nyo mag-add. Tapos kung gusto nyo ipin, halimbawa guys, ito, nasa ilalim siya, gusto nyo iangat, pindutin nyo lang po yung pin, or pwede nyo i-delete, ano. So, ganyan po. So, pin natin, mapupunta po siya sa taas. So po yung mapapalitan po yung nasa pinakataas, ano. So pwede po tayo maglagay ng multiple, uh, tawag dito, basket during ano po, ano, during live, ayan, live selling. So ganun po. So kung gusto niyo mag-add, pindutin niyo lang uli yung add, then pindutin niyo po yung add, ano. So ganun lang po ang pag-add po ng ating pong yellow basket during live selling, ano, sa TikTok po. Or pag naka-live kayo, ano. So hindi naman kailangan live selling. For example, naka-live kayo, pwede kayo mag-add. Ayan po, ang dami natin mga kaibigan guys na, na pumasok sa ating live. Uh, thank you so much po for joining us. Pero ayun nga po, ano, nag-tutorial po kasi ako ng live, uh, paano maglagay ng yellow basket sa ating pong <laughs> uh, tawag dito, sa ating pong uh, live ano, ng, ng yellow basket. Sorry na bubulol ako. But anyway guys, if you want to visit and if you want to know how to add, ayun po, yellow basket on your live selling or sa inyo pong mga ano upload videos, affiliate po, ano, visit nyo po yung ating YouTube channel, Melvins Tutorial. Meron po ako doon mga tutorial about po sa TikTok affiliate. Ano, so kung may tanong po kayo, you can leave your message to one of our video or sa ating pong TikTok if you want to po, ano. Ayan, so that's our tutorial guys, and ayan po, ano, see you around guys. Ano, maraming maraming salamat po sa mga pumasok during our tutorial. Actually guys, ano, hindi po ako magla-live selling ngayon, ano, nag-tutorial lang po ako for uh, our ano, uh, YouTube channel, ano, kasi meron po tayong YouTube channel na Melvins Tutorial. Ayan po, visit niyo po yung ating YouTube channel. And I think, hindi ko alam kung naandyan po sa ano natin, bio natin yung ating pong link ng ating pong Melvins Tutorial. But anyway po, ano, sa mga may tanong po about sa affiliate, ayan po, pwede po kayo mag-message po or pumunta po at mag-visit sa ating pong um, tawag dito, <laughs> YouTube channel. Ayan po. Maraming salamat guys. Ano, so thank you, thank you so much po and bye-bye. See you around.